Yan, good morning guys. Yan naman tayo sa ating channel. Mga manguha kami ng ano ngayon.
So. So.
<laughs> Halaan.
Okay, mamaya.
Maganto na yun. <laughs> Ay. Ismail Anay, shout out. <laughs> Tagiyat pader. <laughs> Kami ngayon mamamangti, mga guys. Kuha kami ng halaan. O dong. Lagay mo dyan sa ano. Lagay mo dyan sa timba. Uy. Yan mga guys. Low tide na. Low tide. Hanggang dito pa lang yung low tide. Ha?
Bangka.
O, iwan na lang dyan. Doon na lang mga guys kasi malayo pa lalakarin namin dito. Yan, may namamangti rin dito na nangunguha ng halaan. Dito sa amin, sa Leyte mga guys, pag masipag ka lang, may ulam ka lagi araw-araw. Kapag low tide. Pero pag high tide, hindi ka makakapanguha ng ano, shell. Dito marami. Yan, yung mga kabakawan na yan, marami rin ano yan, may mga alimango-alimango dyan. Pwede ka rin manguha. Ayan. Okay, mga guys. Dito tayo, ano, bibidyo. Nagbabahan yung mga karatig bayan namin dito. May mga balanak na kukuha. Doon mga guys, tatawid kami doon sa ilog, sa dagat na yun. Ito. Dami na nangunguha. Doon kasi ang marami. Kabila. Tayo sa kanila kung mayroon. Titignan natin yung huli nila. Yan yung mga mga isda natin dito. Buhay dagat. Tignan natin kung maraming huli. Ito. Ito yung mga kababayan natin dito. Ayan. Nakakuha na sila. Ito mga guys, oh. Yan. May balanak. Sari-saring isda. May... Ayan.
Kitang.
Si tatay. Ayan, oh, may huli na.
Kitang.
Kiro.
Kiro.
Tsaka may lapis. Ayan. Nagbahan kami kagabi dito. Oo, nakuha kami ng ano, lusod. Mga kalahating kilo. Gabi. <laughs> Tagi.
Oo, po dito, pirmi. Yan si ano, si Atod Tuyay.
Ayan.
Shout out Atod. Ito si Manny ngayon, oh. Ay, nanguhuli kami ano. Halaan, kukuha kami, tatawid kami dito. Tayo, vlog muna tayo para may pera. Oo, kalma ka lang. Doon, doon sa kabila. Mangunguha tayo doon. Ha? <laughs> Okay, paraon. Paraon at kanon. <laughs> Ah, dito mga guys, oh. Ayun. Shout out kay Badong.
Buhay pa!
Buhay pa.
Hindi mo nahuhuli!
<laughs> Hindi pa nahuhuli. <laughs> Yan mga guys, oh. Makikita nyo ito. Yan. Oh. Nakaibabaw lang yan. Nakaibabaw. Nakaibabaw lang. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Medyo maliit pa pero okay na yan. Pansabaw-sabaw lang naman eh. Yan mga guys, oh. Ito. Yan. Yan. Ayan oh. Yan oh. Yan. Ayan oh. Kunin mo. Yan. Yan.
Hmm, share mo, share, share.
Yan oh. Yan. Shell yan. Nakakakain din yan. Tamungkay tawagin sa amin yan. Ito. Tamungkay. Ah!
Guys!
Yan mga guys, oh.
Oh, mga guys, oh.
Yan.
Hmm.
Yan mga guys, dalawa.
Oh, guys, mga guys.
Po, malaki. Yung malaki. Yan oh.
Mga guys.
Mm. Tayo. Okay, mo. Yan, arikumo. Sama mo na yan. Yan. Arikumo tawagin sa amin yan. Yan. Yan, nakuha mo. Yan. Yan oh. Mm. Yan oh. Yan. Yan oh. Yan. Yan oh. Madami dito. Oh, mga guys oh. Isa. Yan po. Yan.
Si Badong malayo. May nangunguha rin sila dito. Nangunguha din. <clears throat> Malalim pa yung ano, dagat. Hindi pa gaanong high tide. Ay, low tide. Nandun pa sa malayo yung ano. Nandun pa. Yung mga halaan. Malalim pa dyan eh. Mga guys. Oh. Isa. Eh, thank you Lord. Laki oh. Tayo, hanap tayo ulit. Hanap tayo dito. Ito mga guys oh. Yan. Yan oh. Ito po. Nakita niyo yan mga guys eh. Mm. Ito po oh. Ayan oh. Yan. Marami rito. Ito pa mga guys oh. Ayun. Dito nakaibabaw lang sila. Dinadampot lang namin yan. Ito pa mga guys. Ayan oh. Yan. Marami rito. Ito. Ayan oh. Ito medyo maliit. Hindi pwede. Ayan mga guys. Ang dami eh no. Yan. Malalaki dito, malalaki. Yan oh. Kita niyo yan. Hmm. Yan mga guys. Oh. Pansin niyo yan. Ayan oh. Ayan. Dinadampot lang dito yan. Mga halaan dito sa amin, dinadampot lang. Nangingibabaw sila pagka low tide na. Kasi na ano ng alon. Yan oh. Yan. Mga halaan yan. Marami rito. Pa mga guys oh. Kita niyo yan? Yan oh. Yan oh. Yan. Nangingibabaw sila pagka low tide. Low tide. Tayo, ito pa oh. Kita niyo yan? Yan oh. Yan. Ito pa oh, mga guys. Yan.
Marami rito. Kasi low tide na mga guys. Gaano nangingibabaw na sila. Nanghihingain yan eh. Ito. Yan. Pwede na yan. Yan o. Pansin niyo yan. Katayo lang siya, ano. Yan. Yan. Yan po. Ayan o. Yan. Yan. Hanap pa tayo. Madami dito eh. Yan o. Yan mga guys. Ayan o. <laughs> Yan mga guys oh. Yan pa. Yan. Marami-rami na rin nakuha namin oh, yun oh. Dito, pakita natin. Ayan oh. Yan. Yan si Badong. Pakita mo mga guys. Ayan oh. Yan. Diba? O tol. Hmm? Dami no. Okay, ano na? Low tide na. Yan, nakuha na. Marami-rami na rin. Yung pamangkin ko. Tingin. Marami na. Marami na rin na punaw.
Sabaw, sabaw, sabaw. Sabaw.
Marami-rami na rin mga guys. Dami oh, mga guys.
Oh, pa, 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 pa.
Pamangkin ko. Meron na rin siyang kuha. Yan. Yan oh. Po. Yan. Yan. Buo. Mm. Mahangin mga guys. Yan sila, oh, nangunguha rin oh. Ayan oh. Nangunguha rin sila. Damo na tiyo. Damo na. Mantira ko, damo na. Mga punaw.
Wala.
Ano mula ay na, asura-sura na.
Ate ya. <laughs>
Ayun mga guys, bata. Totoy. Shout out kay Totoy. Yan mga guys, mga nangunguha rin dito ng mga halaan. Yan kay ate oh. Te, pati nga oh. Ayun oh, kay ate.
Mga malalaki. Dagko.
Maliit.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Yan. Kakatabi. Yan mga guys, uh, uwi na kami. Marami-rami rin nakuha namin ito. Ayun oh. Sama ko yung pamangkin ko. Tingnan natin kay Badong. Kasi palubat na rin kami. Mamaya may lukan kami. Lulukan. Papakita ko sa inyo kung gaano karami. Hindi na mabibidyo kasi mahirap doon. Maputik. Papakita ko na lang mamaya yung lukan. Ito ay Badong oh. Dong, ano? Madaming huli. Marami. Ito, toy. <laughs> Isa, nakuha ko. Marami na. Ayan, marami na mga guys. Ayan oh.
Yung salin mo, wag wag mo.
Wag. Kung salin, hayaan mo lang. Tiga, tsurang ko. Dali.
Damo ko dito.
Mga guys, uwi na kami. Sama namin si Badong. Pinsan ko at saka yung pamangkin ko. Jong Jong. Uwi na kayo mga guys. Tara.
Mga guys.
Hmm. Guys, malayo nilakad namin. Dito na kami oh. Dito na kami sa pader. Anak ni Mano Chito. Wala makalabas. Kaya ano? Ah, mula.
Ha?
Ayan. Dami.
Ha? Yung di, yung kay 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 Leo.
Lukan ng dami.
Ay, hindi ba? Hindi mas malis. Ay, sila. Hmm. Hindi, iyo kay Leo.
Ilang malit yung maliliit. Malalaki kunin mo.
Ha?
Tama na yan. Ang dami na yan. Tama na.
Hmm.
Yan, lukan at saka ano, lukan, tuway na panguha lang kahapon para sa twenty-seven.
Saka ko.
Mm. Sige, uh, buhos mo. Ibuhos mo. Lukan, tuway para sa twenty-seven.
Nyo. Banyo. Oh.
Mm.
Banyo.
Puno yan para pag may pumuntang taga Pastrana, paborito nila yan. Mm. Mm. Yan, si Badong ano dyan. Para pag may pumunta. Pero mamaya mga guys, abangan nyo, kukuha rin kami mga halaan. Okay. Guys, ginisa. Ginisang halaan. Yan o. Mamayang ulam to. Ganito sa Leyte. Tiyaga-tiyaga lang. Yan o. Udong guys, udong. Lalagyan natin ng udong. Yan. Padali, kain na kamo. Kain po. Dali.
Kain.
Kain. Kain. Kain po tayo.
Ano ito si Dungdong?
Jong, kaon na. Nagda. Hmm, sabaw.
Ilo sa nga karanhit nga kuan, planggana. Mangarana pa kamo sa mga anak kamo sa yung bahay mo sa mga anak baka mga banyera.
Kain na, yung nanay ko. Laging ano, busy sa misa. <laughs> Kain na!
Kayo kayo kakain dito sa malapad na pinggan dahil hindi pa kayo nanganak. Pag iyan ang kakainan nyo, ang mukha ng mga anak nyo parang palanggana, ang papangit.
Pamahiin ng mother yan. Mukha ng plato.
Yan ang pinggan. Walang magkakagusto sa'yo. Ibalik, kung mapera. Uri, pagkukung tambak ito gasan, ato nung nagkakaguting.
Kain mga guys. Tama to. Kain kami.
Hindi na ito kan honor ay pre, pag isi daw, wala matuprito. Ay, ni Jungjung.
Yung! Kain na.
Kan siya manhak.
Oh.
Sabi ka pa, dili makakaon din he, basta bili niya sura dito, pwede dito, kung may adak karaon. Naka pa eh, manhak niya, damo ta karatapon.
Ulo wala na mga sulod.
Eh, sudli.
Anong isda didi? Hmm?
Yan, manawagan kay tatay mo. Digo.
Bye.
Tatay kamo. Padara ka na, wala nang ulam. Jericho kamo. Tatay Jeric.
Okay.
Palagi na lang halaan kamo. <laughs> Ulam. Yan mga guys, ulam namin oh. Halaan.
Nagmo ka bang? Ang isda, kaon.
Hmm. Kain, kain.
Nag-run out na naman ito.
Mm-hmm.
Ano, hindi pa ka mo?
Pakain tagiya.
Kaon, papaon ka na ito.
Hindi kay pinggan.
Papa!
Pa,
Wala kaming ulam ako. Sabi niyo.
wala kaming ulam.
Magpadala ka na.
Padala ka na.
Humarap ka doon sa camera. Dali na.
Papa, wala kaming ulam. Padalhan mo na kami.
Dali na. Papa Jeric. Dali na.
Sino ka para ma, ma ano, makikita.
Lima na. Hey, go! Bye.
Sabi mo, tapos namin kumain guys. Dali na.
Papa, kumain.
Tapos na ako kumain, guys. Wala ko tubig.
Dali na.
Papa, padala mo kami. Wala na kaming pagkain.
Papa, wala na kaming pagkain.
Padala mo na kami.
Pagpad magpadala, ano to?
Magpada.
Magpadala ka na.
Papa Jeric kamo.
Papa Jeric.
Yung yung, kumain ka na. Sa pagsukan na.
Tapos ng kain namin. Nanay na lang natitira. Bye-bye. Yun na.
Bye. Aga. Hindi pag magbababay, di pa tapos.
Hmm. Yan lahat na orhe. Okay. Hanggang dito na lang.